Andito na naman ako mga kaidulan sa taas ng aking bahay, sa rooftop. At ito nga mga kaidulan, magdidilig tayo ng aking mga halaman, mga tanim na gulayin. At ito may tanlad. At saka siyempre si talong. Didiligan natin mga kaidulan. Ayan. Kada ikadalawang araw mga kaidulan, kailangan diligan. Ayan. Diligan natin para mataba. Mataba ang ating mga pananim. Ayan, ayan. Hindi ko naasikaso ng ilang araw at busy nga. Ngayon lang uli. At nag-anuhan yung mga dahon niya mga kaidulan. Kasi pagtampuhan sa akin, siyempre didiligan ko na rin tong aking alagang mga eggplant eh, oh. Maraming bunga na ito mga kaidulan. Dami na ako dito kinukuha. Halos kada tatlong araw kumukuha ko ng bunga. Nilalagay ko sa paksiw na tilapia. At saka ginagataan ko. At piniprito ko. At tinutorta ko rin mga kaidulan. Yan ang pinaka ano nito. Ayan, oh. Ito mga kaidulan, ang aking alagang talong na ito mga kaidulan, pinutol ko na to kasi nga tumangkad siya. Kunti yung bunga. Ang ginawa ko, pinutol ko. Pagkaputol ko mga kaidulan, nilagyan ko ng abono. Ayun. Daming ibinunga niya. Siyempre, nilalagyan ko rin ng pataba, abono. Kailangan lang natin na laging diligan kasi nga, andito sa babaw ng bahay, sa rooftop, eh, hindi siya tulad ng nakatanim talaga mga kaidulan sa malawak na lupa talaga kasi yung ilalim doon, ano siya, presko at siyempre namamasa-masa. Ito, hindi. Talagang umaasa to sa dilig-dilig mga kaidulan. Kaya yan ang kailangan niya. Kaya pag nagtanim kayo or gusto nyong alagaan, gawin yung halaman, ganito lang mangyari. Tuwing umaga at hapon, pagdidilig. Ayan. Para bigyan ka ng maraming bunga lagi. Yun lang sikreto dito mga kaidulan sa mga nagtatanong nga pala sa akin, bakit daw nandito nakatanim. Wala kasi ako mga kaidulan ay sariling taniman na lupa. Kaya ito lang ang naisip ko.
Papa.
Ito yung the best.
Pa.
Dito.
Pa.
Oh!
Kung may iniwan daw na susi.
Ha?
Sabi ni Kuya Jimboy.
Wala.
Wala?
Wala.
Wala po.
Ayan mga kaidulan yun.
Dilig-dilig lang. Kasi mga kaidulan, ang tanlad dito mga kaidulan sa amin, dati hinihingi lang. Ngayon, binibinta na. 5 piraso, 20 pesos na mga kaidulan. Ganun na kamahal ngayon ang tanlad mga kaidulan. Grabe na. Kaya, ito, kailangan talaga pag may tanim ka nito, tulad nito, alagaan mo talaga. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat na nakasupport sa aking YouTube channel at sa lahat na aking mga member dyan. Maraming maraming salamat mga kaidulan. Pinakita ko lang sa inyo mga kaidulan yung aking alagang halaman.
Yeah.